Hello mga palangga, palayan update tayo part 2. Ito sa palayan ng mama ko mga palangga. Sobrang nalungkot talaga yung mama ko dahil sa malakas na ulan nung nakaraan mga palangga. Napakalaking pinsala mga palangga sa kanyang palayan. Hilaw pa naman to mga palangga, hindi pa tumaani. Di pa masyadong malusog yung mga laman nitong butil. Kaya nakapanghinayang mga palangga. Kasi ang sa ilalom nito mga palangga, lanta na to. Malanta na to. Hanggang sa siya'y mahinog mga palangga. Ayan oh. Kawawa talaga. Nalungkot talaga yung mama ko mga palangga kasi napakalaking damage. Hindi lang dito banda na area mga palangga kasi doon din sa kabila. Sa kabila din. At dito din sa malapit sa ano, sa kalsada. Dito ako sa gitna nag ano eh. Kasi nagpicture ako mga palangga. Pinicturan ko yung mga damage para ipakita natin doon sa DE. Kita natin doon sa DE mga palangga. Yeah. Yan, andito pa mga palangga. So, iba doon na area. Iba din dito. Napakalaking damage mga palangga. Ayan, tingnan nyo. Oh, nag-alon-alon talaga. Inaano talaga ng malakas na hangin at malakas na ulan mga palangga. Sobrang kawawa talaga. At doon pa banda sa itaas. Sa kabilang banda mga palangga doon sa taas, may inaani na doon kasi nahinog na siya. Nahinog na doon sa taas. Kaya inuuna na, pero dito di pa. Yan. Hindi pantay kasi yung pagkaano mga palangga, pagkahinog ng mga palay. Kasi iba-iba yung variety nila mga palangga. Iba-iba yung variety ng palay. Merong pang madalian lang siya na hanggang 3 buwan lang talaga. Hanggang 3 buwan lang. Or yung iba hindi pa nga makaabot ng 3 buwan mga palangga, eh, maano na siya, mahinog na siya, ma-harvest na siya. Depende kasi yun sa mga variety ng palay. Yung iba mga palangga, 3 buwan mahigit talaga yung iba. Depende na rin sa palay variety. Yan. Uy. Laking damage pala dito mga palangga. Oh, punta pa tayo doon sa ano.
Punta pa tayo doon sa ano pa, sa dulo. Hanggang sa dulo pala ito mga palangga. Agoy, kaya pala yung mama ko. Ang ganda sana ng tubo ng kanyang palay mga palangga. Kaso lang, anong nangyari dito mga palangga? Ang laki talaga ng damage. Di pala talaga ito maano. Uy, kawawa talaga. Hindi naman natin mapigilan yung ulan mga <laughs> palangga. Naapa diya, mang? Diya, pod? So ayan, nag-alon-alon talaga siya mga palangga. Sobrang ganda ng palay. Yung tubo. Kasi mabigat yung mga bunga. Tingnan nyo naman mga palangga. Oh, hitik na hitik talaga sa bunga. Yan oh. Kaya pag maulanan sila mga palangga, mabasa yung palay mga palangga. Ano, mabigat na siya. Kaya pag may hangin talaga na malakas, maano na talaga siya, matumba na talaga siya mga palangga. Matutumba talaga. Una pa naman dito yung sa, dito na banda mga palangga, itong sa mama ko at sa auntie ko ang mas maunang maani dito. Yan pa oh. Di pala isang area lang ng palay. Mga palangga, isang area lang na ano. Dito pala ako mag-umpisa magpicture mga palangga. Kay makukuha talaga lahat. Oh. Makikita talaga lahat pala pag dito ako magpicture. Ayan, habaan, ataasan ko lang mamaya. Babalik ako kay tinawag pa ko ng mama ko. Ang mama ko andun sa dulo. Inaani nila yung nauna na. Nagbinhi din kasi sila ng madalian para panlaban talaga sa gutom mga palangga. Yung madalian lang na ano, na variety. Kaya ayun, inaani na yun doon. Doon oh. Ano lang to mga palangga, mano-mano na pag-ani mga palangga. Mano-mano. Marami silang nag-aani mga palangga kasi maraming nag-aabang. Kasi maraming ang wala nang bigas. Kaya pag may party na sila dito, may hati sila dito. Pag inaani nila, ano to hatian dito eh? 10 sako. Pag naka-10 sako ka mga palangga, isang sako ang ibigay sa'yo. Or kung hindi ka man lang naka-10 sako or kahon lang, 10 kahon, yung ganyan. Yung sa mga ano nila, yung sa mga takos-takos nila, ano bang tawag doon?
Makasampo ka doon yo. So isa sa'yo. Pero pag mabilis ka mag-ani, marami kang maani, makasampung sako ka, isa sa'yo, ibigay isa. Pero minsan mag-ano yung mama ko eh, may pabor sa ibigay sa'yo. Pag tumulong ka dito talaga, bigyan ka talaga ng pabor. So hindi lang isang sako, bigyan ka pa ng isang ano, isang kahon. Ay ba ang tawag doon? Diri dapit ka mo picture?
Wari pakatuto.
Tuan ta dito dako kayo oh.
Dira kan dira ka oh.
Yan yung mama ko. Yan yung mama ko. Yan. Ah, diri ko dapit magpicture. Dito ka dapit oh. Ay, diri ang takas tunga dapit mang. Diri ko dapit oh. So, ayan na mga palangga. Ito inaani na dito sa taas banda. Sa din siya nga variety man kaning pula. Ah, 402. So ito mga palangga, pula na siya dito banda. Yan, pula na oh. Ganda ng butil mga palangga oh. Panlaban talaga sa utang oh. Ayan. Ganda talaga. 402. Masarap ang bigas nito mga palangga. Malambot. Di katulad dito, ito siya mga palangga kasi yung inaano ng mama ko na paramihin. Ito marami, maano to eh, ano siya, malawak to yung pagbinhi nito kasi itong 222, 222 tawag dito mga palangga. Ito na variety 222. Maano talaga siya, ano bang tawag doon? Panlaban talaga siya sa mga utang mga palangga. Panlaban to sa mga utang. Ito yung tinatanim ng mga karamihan dito mga palangga. Itong variety na to, ang 222 ang tinatanim nila. Kasi maano siya, masagana ang ani nito mga palangga. Oh, sa tawag ni sa kuan. Mas daghan ni siya kuan, mas malaki yung abot, mas malaki yung ano bang tawag dito eh. Dako ni siya abot mga palangga. Maraming maani dito mga palangga. Kasi parang triple to eh, 'di ba triple na yung ano? <laughs> Triple na yung pag-ani nila mga palangga.
Rifle siya kaya ito yung karamihan dito tinatanim. Panlaban to sa mga utang. Pero ito siya mga palangga, pangkain lang to. Ito, pangkain to, try 40 to. Sarap to sa ano, masarap. Ang bigas nito mga palangga, malambot. Malambot at mabango. Parang dati yung sibintaner mga palangga. Alam nyo ba yung variety ng sibintaner na parang malagkit? Pag bagong hain mga palangga, parang malagkit siya. Di ba yung sibintaner? So, parang ganito rin siya. Kaya, pang ano siya, pangkain lang. Ito pangbayad sa utang. Sayang, nasayang. Ay, di naman sayang mga palangga. Kasi, baka ito yung ano, di ba? Hindi natin kasi mapigilan yung ulan. Maano naman pag kalabanin natin ang ulan. So, lawak talaga dito. Nakakapanghinayang talaga mga palangga. Pero salamat na rin kay sana di na mag-ulan hanggang sa mahinog na siya mga palangga para hindi na madublihan yung damage. Sana init na lang siya. Mag-init na lang siya mga palangga para di na siya masyadong malanta sa ilalim hanggang sa mahinog siya mga palangga. So magpasalamat na lang tayo mga palangga kasi magpasalamat talaga tayo kasi kahit malakas ang ulan, ito makaharvest tayo nito mga palangga oh. Ito sa pula oh. Pula na, papa ko. Magunsa ka pang? Tauran pa nimo anhiho naman eh. Aw dire. Magtaod siya mga ganyan mga palangga para sa maya. Yun. Sa taas oh, nag-anihan na sila diyan sa taas. Inaan na yung mga yung nahinog na. Tubig! Ay, tuba di ay! Nauhaw daw sila mga palangga. Di pa naman ako nagdala ng tubig. Ito. Panlaban sana to sa utang mga palangga. Ang laki pa naman ang utang ng mama ko ngayon sa palay lang. Palay lang siya mga palangga.
Pag mangutang ka kasi dito mga palangga, yung 1,000 mo, isang sakong palay na yun. Ano siya, 40 kilos mga palangga, yung 1,000. Tubo lang yun ha, tubo sa 1,000. So kung may 5,000 ka na utang, so 5 sako din. Tag 40 kilos. Di pa kasama yung ano doon, yung cash talaga. Tubo lang yun. Kahit hanggang kailan gusto mo ba ibalik yung pera nilang 5,000, basta bawat harvest mga palangga may ibabayad kang palay. So malaki maano talaga dito pag magpautang, kaso lang pag tag-ulan, mabotbot ka sa pagbulad sa humay mga palangga kay sobrang ano, pag tag-ulan siya, maano, mahirap magbilad ng palay sa tag-ulan. Yan may ano, oh. Yan, bayawak na maliit. Bayawak na maliit. Ayan. <laughs> Yan. Kana sakay na ka tito. Sakay na ka tito, dali. Dali na, dagan na, dagan. So, may natumba pa pala rin dito sa ano, 440. 440. Masarap ang 440 mga palangga. Malambot siya na bigas. Pero hindi naman siya masyadong mabango. Ay, dili magpakugos kay magkuan si mami madto pa sa babaw kay magpicture pa dito sa babaw. Meron pa din sa taas kasi mga palangga. I-ano kasi namin to, ibigay to ng mama ko doon sa DE. Bigay niya doon sa DE itong mga ano, mga damage. Picture nito ibigay sa DE. Sakay na diya. Para may ano daw, matanggap daw na anong bayad doon. May bayad daw pag may pinsala. <laughs> Ito yung ani na dimano mga palangga. Yan.
Ikaw sa ikaw no.
Lagi! Isa gid ay nakakahon? Kamamang dito. Kuan lang, nagmapamapa ang kamamang.
Parang hapla ang pwede kayo.
Hapla kayo, oy, luya kay sa humay.
Nangdaikan ni dari oh, sa kahon.
Ha? Sobrahan gid kay ang isa kahon dire. Ah, hurot ang isa ka kahon oh. Ah, hurot ang isa ka kahon.
Hurot talaga. Naubos talaga ang isa kakahon mga palangga. Yan. Kadako sa damage. Hanggang doon. Sama ni pag-picture eh. Uwi na kami mga palangga. Thank you for watching mga palangga. Shout out sa KTS family, KTS admins, at sa mga YouTube friends ko dyan, at sa mga subscribers. Maraming maraming salamat mga palangga sa panonood at sa walang sawang suporta sa aking channel. Bye-bye everyone! God bless everyone! Mag-ingat po tayong lahat.